Payayamanin ka ng Diyos at ang pamilya mo hindi para gantihan ang mga nagkait sa iyo at sa pamilya mo. Payayamanin ka ng Diyos at ang pamilya mo para ma-enjoy mo ang blessings ng Diyos at hindi para gamitin sa paghihiganti. At payayamanin ka ng Diyos at pamilya mo para hindi para mapuno ng paghihiganti at galit sa ibang tao. So when God start the process para paginhawahin ka, pag ang Diyos ay nagbukas na, nagsisimula na ang process ng Diyos para simulan ang pagginhawa mo at ng pamilya mo, unang-una mong ituro sa sarili mo, huwag magtanim ng sama ng loob. At sino po naniniwala? Today could be the start of the process ng Diyos sa pamilya mo. Pe, pwedeng itong araw na ito ang simula na ng process ng Diyos para sa pamilya mo.